Boom! What's up, guys? Good morning po sa inyong lahat. Hindi lahat ng tao ay magantimpalaan na magkaroon ng sariling negosyo. Kaya sa videong ito, isi-share ko sa inyo ang mga gabay na aking natutunan sa venture ng aking pagninegosyo. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Junri Salot, ang dating OFW na ngayon ay isa ng content creator at isang entrepreneur. Yung iba takot magsimula dahil sa kakulangan ng kaalaman ng pagpaplano ng negosyo. Unang i-consider natin sa pagplano ng negosyo is yung summary plan. Kailangan bago mo umpisahan yung binabalak mong negosyo, kailangan meron ka ng tinatawag na summary plan. Ano ang summary plan? Ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang meron dito sa summary plan. Ang summary plan, ito ay maliit na buod na nagpapakita ng layunin ng iyong papasuking negosyo. Kailangan alamin natin kung anong serbisyo o produkto o kung sino yung target market natin sa pinaplano nating negosyo. Sunod na i-consider natin sa pagpaplano ng negosyo is yung market analysis. Bakit kailangan natin i-analyze yung ating market o community na ginagalawan or kung saan natin itayo yung ating pinaplano na negosyo? Para alam natin kung sino yung ating mga competitors. Sa market analysis, sinusuri dito ang merkado para maunawaan natin ang demand, competition, at potensyal na oportunidad. Kasama rin dito ang pag-aaral ng segment ng merkado, trend, at pangangailangan ng mamimili. Sunod na i-consider natin sa pagpaplano ng negosyo is yung estratehiya naglalaman kung paano natin i-improve o i-develop ang ating produkto o serbisyo upang makamit ang competitive edge sa merkado. Sumunod na i-consider natin sa pagplano ng negosyo ay yung marketing plan. Sa alang-alang dito ang diskarte sa marketing tulad ng pricing, branding, distribution, at promotion. Mahalaga ring tukuyin natin ang target market at kung paano natin sila makamit at mapanatili. Sunod na i-consider natin sa pagplano ng negosyo ay yung organisasyon o management. Dito, kailangan bago natin umpisahan ang ating negosyo, pag-aralan natin yung rules and regulation ng ating negosyo. Dapat na i-consider natin kung tayo ay nagpaplano magnegosyo is yung financial plan. Ito ay naglalaman ng mga financial projections, kabilang ang sales forecast, cash flow projection, at break-even analysis.
Kasama rin dito ang impormasyon tungkol sa pangangailangan ng puhunan at pagbabalik ng investment. Yung huling i-consider natin kung tayo ay nagpaplanong magnegosyo is yung execution plan. Dito, kailangan detalyado ang mga plano mo kung paano mo isasagawa ang mga layunin at mga hakbang sa pagpapalakas ng negosyo. Kasama rito ang timelines, milestones, at mga plano sa operasyon. Yan lamang ay ilan sa mga pinaniwalaan kong naging gabay ko at natutunan ko sa venture ng aking pagninegosyo. Ang pinakakalaban lang naman natin dito ay yung kakulangan ng kaalaman. Kung baga kulang ang ating kaalaman sa pagninegosyo, sa pamamahala, sa marketing, o sa cash flow na maaring humadlang sa paggawa ng epektibong plano. Pero naniniwala din ako na lahat ng aking na-encounter na mga problema sa aking pagninegosyo ay may solusyon. Nagsikap ako na alamin at tuklasin kung ano-ano ang mga ito. Kaya yung mga idea na yan na natutunan ko, sinishare ko rin sa inyo para makakuha ka rin ng idea kung bago ka pa lang sa negosyo. Kaya kahit di pa naman ako ganun ka-eksperyensyado at eksperto sa pagninegosyo, at least sa ganitong paraan, maisishare ko sa inyo ang maliit kong tagumpay kung ano mang meron ako ngayon sa sitwasyon ko na to. Makapagbigay ng positibong pag-asa at determinasyon sa inyo. At nang sa gayon, makapagbigay din ako ng konting suporta sa mga taong naghahanap ng idea na katulad ko, na naghahangad ng konting kaalaman at idea. At magkaroon din kayo ng guidance sa papasukin yung negosyo. Hanggang dito na lang muna mga kanegosyo. Kung nagustuhan mo itong video na to, paki-like, share, and follow my YouTube channel. And please hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong i-upload na video. See you next time. Broom broom. Bye!